So, Oscar, oh. Grabe. <laughs> Nahagip ka agad sa kamera, Oscar, ah.
Magkano tayo, mga
Grabe talaga, Oscar. Oh, clearing na, clearing.
Oh, marami pangit.
Lah, grabe talaga.
Oh. Atras, pero.
Oh. Grabe.
Ay, Clearing kasi hindi mo.
clearing na, clearing. So.
Kaya abante. Hulbot, abante.
Oh, na. Oh, grabe, grabe, Oscar yun eh. Gabi na. Nahungawan na si Oscar. Yan guys, gabi na guys. Ha. Muna itong paninda guys, oh. Paninda na to guys. Yan. Yan guys. Gabi na. Naabot na tayo ng gabi sa lansangan, kakahanap buhay guys. Pero okay lang. Ganun talaga. So ayan oh, ang paninda natin. Kikita ko sa inyo. Yan. Yan, paninda natin. Boss. Is. Ito paninda natin, marami-rami pa. Sa inyo, boss? Pakwan. Dalawin mo, 50 na lang dalawa. 30 isa niyan eh. Ah. Ano guys, gabi na. Magtatakip silim na naman. Alas 6 na ng hapon. So ngayon guys, ito na naman ang ano natin. Mag-aantay na naman tayo ng dilim hanggang alas 7 tayo rito, alas 7:30. Uwi na tayo. So ayan guys, tayo magagawa. Update natin. Boss.
Shout out, boss.
Shout out. <laughs>